Audrey Oriel, Joshua Miguel, Lauren, Mabel, Liam Ezekiel, Chantal, Faith, Micah Cassidy, Mary Caroline Cherry, Azithromycin B, Mary Charmaine, Elnie, Elprish, Clayton John, Samantha, Pauline Joanna, Shara, Sayuri Izwar, and Natalie Ellen. The Moonbug's World, November 2025. Si Pagong at Ang Matsing.
Si Pagong at Ang Matsing. Sina Pagong at Matsing ay matalik na magkaibigan. Mabait at matulungin si Pagong. Subalit si Matsing ay tuso at palabiro. Isang araw, binigyan sila ni Aling Muning ng malaking isda.
Pagong, Matsing, ito kainin nyo. Isda pang merienda.
Wow! Salamat, Aling Muning!
Walang anuman. O sige, alis na ako. Pakabusog kayo.
Matsing, kainin na natin ito.
Parang nangangamoy panis yan, Pagong. Titikman ko para masiguradong ito'y mabuti pa bago mo ito makain.
Oh, ito.
Sinimulang tikman ni Matsing ang isda.
Nom, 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 nom.
Sa kakatikim nito, naubos niya ang isda.
Nom, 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 nom. Pasensya ka na, kaibigang Pagong. Napasarap ang kain ko. Wala nang natira.
Dahil sa likas na mabait at pasensyoso si Pagong, hindi na siya nakipagtalo sa kaibigan. Sa kanilang paglilibot sa kagubatan, nakakita si Pagong ng isang puno ng saging.
Wow! Napakagandang puno ng saging iyan, Matsing. Tingnan mo.
Tama ka, Pagong.
Gusto ko itong itanim sa aking bakuran para pag nagkabunga ay makakain natin ito.
Ako rin. Gusto ko ang punong yan, Pagong. Akin na lang yan.
Hatiin na lang natin ito, Matsing.
Sa parteng itaas yung akin, yung may maraming dahon na. Ayoko na magpatubo ng dahon. Kakapagod maghantay.
Sige, yung natirang sa ibabang bahagi na lang ang sa akin. Pagsisikapan ko na lang itong patubuin.
Mag-aantay ka ng matagal niyan, Pagong. Di bale, sanay ka naman sa mabagal o maghantay.
Umuwing masaya si Matsing, dala ang maladahong bahagi ng puno. Samantalang si Pagong ay malungkot sa dala niyang ibabang bahagi ng puno na may ugat. Habang nagtatanim si Pagong ng kanyang halaman, biglang dumating si Tamaraw.
Anong ginagawa mo, Pagong? Tinatanim ko itong ibabang bahagi ng puno ng saging na may ugat. Eh, ba't ka nakabusangot, Pagong? Kasi yung ibabang bahagi ang napunta sa akin, samantalang kay Matsing ay ang maladahong itaas na bahagi ng puno. Huwag kang mag-alala, Pagong. Mas tutubo ang sa iyo dahil may ugat ito. Alagaan mo lang ng mabuti at ito ay sisigla. Talaga ba? Salamat, Tamaraw.
Inaalagaan ni Pagong ang kanyang halaman. Araw-araw niyang dinidiligan ito. Ganoon din ang ginawa ni Matsing. Subalit, makalipas ang ilang araw, nalanta ang tanim ni Matsing.
Bakit nagkaganito ang halaman ko?
Si Pagong naman ay natuwa nang makita ang umuusbong na dahon sa kanyang halaman. Lalo nitong inalagaan ang tanim hanggang sa namunga ito ng hitik na hitik. Nainggit si Matsing nang makita ang bunga ng saging sa halaman ni Pagong.
Buti pa ang sayo nagkabunga. Paano nangyari yan? Ang sa akin ay nalanta at natuyo.
Inalagaan ko kasi ng mabuti. Sabi ni Tamaraw, talagang tutubo ang halaman kapag ito ay may ugat.
Ganun pala. Sige, kainin na natin ang bunga, kaibigang Pagong. Mukhang hinog na ito at masarap!
Sige, ngunit hindi ako makaakyat, kaibigang Matsing. Masyadong mataas ang puno. Hindi ko maabot ang bunga.
Ako na lang aakyat, kaibigan, at ilalaglag ko na lang ang bunga sa'yo.
Aba, sige, kaibigan, salamat.
Nang makarating na si Matsing sa taas ng puno, kinain niya ang lahat ng bunga. Wala itong itinira para kay Pagong.
Nom, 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 nom. Nom, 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 nom. Nom, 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 Nom nom. Nom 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 nom.
Matsing! Kaibigan, laglagan mo na ako ng bunga.
Pasensya ka na, Pagong. Gutom na gutom na kasi ako. Naubos ko na lahat ang saging.
At nakatulog si Matsing sa sobrang kabusugan. Galit na galit si Pagong. Kung kaya habang natutulog si Matsing, naglagay ng mga tinik sa ilalim ng puno si Pagong. Nang magising si Matsing ay nakita niya ang mga tinik, kaya't humingi ito ng tulong kay Pagong.
Pagong, kaibigan, tulungan mo ako. Alisin mo na ang tinik dyan sa baba. Magagabi na at parang uulan pa. Tulong, kaibigan.
Ayoko. Madamot ka kasi. At sarili mo lang ang iyong iniisip. Diyan ka na lang. At uuwi na ako. Mukhang uulan na.
Pagong, huwag kang umalis. Tulungan mo ko, kaibigan. Pagong! Huy, Pagong! Tulong!
Makalipas ang sandali, nagsimulang bumuhos ang malakas na ulan. Walang magawa si Matsing kundi bumaba sa puno ng saging.
Aray! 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 Aray!
Daing ni Matsing sa sobrang sakit ng mga matutulis na tinik.
Gagantihan kita, Pagong! Humanda ka!
Kinabukasan, kahit mahapdi pa rin ang sugat ni Matsing, ay hinanap niya si Pagong. Nakita niya ito sa may kakahuyan. Kinuha ni Matsing si Pagong.
Oh no!
Natakot na takot.
Ah! Bitawan mo ko, kaibigang Matsing. Anong gagawin mo sa akin?
Tatadtarin kita ng pinong-pinong, Pagong!
Nag-isip ng paraan si Pagong para maisahan ang tusong Matsing.
Kaibigan, kapag ako'y iyong tinadtad, dadami lang ako at susugurin kita at kakainin. Gusto mo yon? Ha ha ha.
Napaisip si Matsing.
Edi, susunugin na lang kita hanggang ikaw ay maging abo.
Ramdam mo ba ang aking bahay na hawak mo? Hindi tinatabla ng apoy yan sa kapal at tibay nito.
Napaisip muli si Matsing hanggang maisipan niyang pumunta sa dalampasigan.
Itatapon na lang kita sa dalampasigan hanggang sa malunod ka.
Lihim na natuwa si Pagong, nagpanggap itong takot sa dalampasigan.
Kaibigan, wag! Maawa ka sa akin. Ayoko sa tubig. Parang awa mo na.
Tuwang-tuwa si Matsing sa pag-aakalang magagantihan na niya si Pagong. Todo lakas na inihagis ni Matsing si Pagong. Nagalit ito nang makitang marunong lumangoy si Pagong. Ang bilis-bilis ng pagkilos nito sa tubig.
Naisahan din kita, Matsing. Gustong gusto ko talagang lumalangoy sa dalampasigan. Ang sarap magbabad sa tubig. Halika, kaibigan, langoy tayo. Woo! Wee!
Malungkot na umuwi si Matsing. Naramdaman niya kung paano masaktan kapag naloloko ng kaibigan. Mula noon, nagbago na si Matsing. Hindi na sila muling nagkita ni Pagong. Matalino man ang Matsing, naiisahan din.